So ayan mga ka-explore, no. Nandito na kami sa area. Dito kami napadpad dahil sinundan namin kanina yung parang biktima yata yun ng tikbalang, yung may mga dugo. So hindi na namin nakita. So napunta kami dito. So dito na muna kami. Dito na kami magsimulang mag-record ng camera. So sinurvey kasi namin yung area kanina. So wala kami nakita. So ngayon susubukan natin. Naka-record na tayo at nandun na si Mang Kiting. At sana makita natin yung tikbalang at yung biktima niya o biktima man yun. Hindi pa kasi namin nakita yung mga bakas lang ng mga dugo yung nakita namin. At nandun na si Mang Kiting. So tara mga ka-explore at sana ligtas kami ngayong gabi sa pag-explore. Tara, samahan nyo kami.
Ano po lahat ng
Tara.
maraming salamat po sa lahat ng dito. Lahat ng mga bagong subscriber natin, maraming salamat po sa inyo, no? So biglang dumami po yung subscriber po natin.
So ikot muna natin yung camera mga ka-explore. Tingnan natin yung paligid.
Maraming maraming salamat po sa support po sa inyo, no? So yun, susunod na po ako mag-share ng camera para hindi mahaba po yung video natin. Tara, samahan niyo kami dito ng Dukyo. Na bro?
Tara.
Ano yung mga ano bro, no?
Ha?
Parang mga apak.
Diyan?
Mga yun, no? Yung mga ano ba?
Hala, parang mayroon. Hala bro.
Patungo doon.
Kabali-bali yung mga ano, damo. Parang mayroong dumaan talaga dito bro. Pero nakita mo, ayan oh.
Parang mayroon. Parang mayroon talagang dumaan. Patungo doon.
Daan ba yun? Parang may, ha?
Hindi. Parang hindi eh. Pero oh, sa...
Nahawi yung mga damo ba? Oh? Galing dun. Yan, nabali pa yung gabi. Eh, saan kaya papunta to bro?
Kaya
Uy.
baka nagpailog sila, no? Delikado to.
Wala ka pang napapansin? May narinig ka na? Wala pa.
Pero parang nakilabutan ako.
So, pag may marinig tayo bro, doon natin, doon, kung saan direksyon yung tinig or boses, doon natin susundan.
Ganyan kapag ano. Sige.
Sige. So, dito medyo tahimik pa. Pero may mga bakas kami nakita dito. Galing dun sa ibabaw. Punta dito. So baka dito, baka doon yan papunta bro, or dito. Medyo wala namang bakas dito no. Baka doon yan siguro bro.
Bro.
Tama ba? Uy. Lah, ano yan?
Yun.
Ha?
May tinig doon. Parang mahina. Yung kabayo. Parang na ganun ba?
Lah.
Ano ba?
Kabayo bro.
Parang nandito. Sundan natin ito dito bro.
Sige, sige.
Yung mga kaibigan na dito sa nila to.
Ano yun?
Ha?
Hinila yung paa ko bro.
Hinila ka?
Ah.
Hinila ka?
Ano ba yun? Uy.
Nagulat ko sa'yo bro.
Ha?
Nagulat ko sa'yo.
May humila sa paa ko bro.
Ano mo? Baka nagtago lang yan.
Uy. Ano ba yun? Ano ba yung humila sa paa ko?
Pagkatot na.
Uy. Baka jatot yun.
Biglang tahimik dito.
Sige bro, patuloy tayo bro. Ano kaya yun?
Ang dami palang kawayan dito.
Grabe bro, napakasukal dito bro.
Ganyan tayo, parang yung ranger ba? Dito, parang dito ko na din.
Ha? Ano yun?
Yung parang yung kabayo ba?
Yung kabayo dito?
Parang dito ko dinig. Saan kayo niya?
Baka nandito lang yan sa paligid bro. Yung kabayo na yan. Baka nandito lang yan bro.
Sir, may daan.
Ha?
Parang daan.
Hasa?
Tungo sa ilog bro.
Ay, ito.
Dito, tungo sa ilog.
May daan talaga dito.
Delikado na. Sobrang delikado sa pinupuntahan ba namin ito.
Tingnan mo rin sa dyan sa likuran ha.
Yung kubala dito bro. Yung mga dalaga dito sa mga dito. Dito na ito. Nasusunod na ano. Grabe sukal dito bro.
Napakasukal talaga dito mga ka-explore. Napakasukal talaga.
Bro, nandito na tayo sa ilog bro.
So, ano ka?
Ha?
Malapad na sa ilog no?
Ha?
Malapad. Malaki ba?
Malaking ilog to.
Ako.
Ha? Ano yun?
Parang may tumakbo dyan bro. Ito yung malaking kahoy bro.
May nakita ka? Saan? Saan banda bro?
Parang may tumakbo dyan.
Diyan? Ay, may kahoy nga oh.
Bakit mo?
Ano yun? Ha?
Tingnan mo. Yung sa punong kahoy, ano yan?
Alin dun?
Yung, ano yan? Blue.
Ay, yung kulay asul?
Ano
Ano ba yan? Kulay asul nga oh.
yung,
Lapitan ko bro. Lalapitan natin itong puno ng malaking kahoy na ito mga ka-explore. Oh. Ayan oh. So, tignan lang natin yung lalakaran natin, baka may ahas. Huy! Ha?
ano yan, damit?
Ha?
Damit ba yan?
Ito? Ito maitim?
Baka ayun ang damit sa biktima pa. Lah. Ano to? Parang libingan?
Ha?
Lah, may mga, ano pa dyan? May mga plato pa oh. Lah, delikado dito bro. Baka nandito.
May bahay ba dito?
Iwan ko.
Bro, plato to.
Plato.
Oh.
Lah.
Bro,
Ingat ka bro, ingat ka bro.
may bahay ba dito?
Hindi ko nakakita dito ang bahay.
Bakit may mga kagamitan dito bro? May mga gamit pa sa bahay bro. Parang may nakatayo yatang bahay dito dati.
Ingat ka, ingat ka lang.
May nakaasol dun sa puno ng malaking kahoy oh. Uy, lala. Kabayo bro, nandun sa ilog. Nandun. Uy. Nandyan yung tikbalang bro, sa ilog bro. Bantayan mong mabuti. Nandyan lang yan.
Oh, may isa pa dun. Uy. Patayin mo dyan. Dalawa to.
Sige bro.
Dalawa. Uy.
Ano, punta natin?
Tinitingnan ko rin dito sa likuran. Baka bigla tayong atakihin. Kagaya nung ginawa nung nakaraang gabi bro na hinila ka.
Oh, hinila ako.
Hinila ka ng tikbalang.
Ingat ka na.
Uy. Bro, parang nandun talaga sa unahan bro. Doon oh. Parang nandun talaga bro.
Ano, punta natin? Bro. Islang kaya natin yung camera natin.
Sige. Para makita natin to.
Bro, dalawa pa yung ano bro. Hindi sa likuran. Maghiwalay tayo.
Sige.
Ikaw. Hiwalay tayo, hindi.
Sige, bantay dyan ka. Bantayan mo dyan. Dito ako.
Sige.
Sige bro.
Kaya pa doon. So, kailangan natin pupunta doon. Kung ano nangyari dito. Kasi kung nagtatago lang po yung mga tikbalang dito dito. So, nangyari po tayo sa paligid.
May narinig ka bro?
Oh. Bro, may narinig ako dito.
Kabayo bro. Tikbalang. So yun mga ka-explore, may narinig tayong boses. So ito yung hahanapin natin ngayon. Nandito lang yan sa paligid.
Mga kaibigan, narinig ko tayong boses ko Hindi namin nakita kung ano sila nakita na po dito. Yun ang nakita ito at mahirapan siya.
Nakita mo yun, bro?
Ha?
Nakita mo yun?
Hindi ko nakita, boses lang.
Lakas ng boses niya, bro. Nandito lang siya sa paligid, bro.
Kaya nga, parang nandito lang talaga na umiikot.
So, hindi maka-explore. Sobrang ilap ng tikbalang. Hindi talaga siya nagpapakita. Pero nandito lang siya sa paligid, mga ka-explore. Kabayo po siya, kabayo. So, andun mga ka-explore.
Parang nandito na.
Oh. Nandun si Mang Kiting. So, may nakita rin.
Kaya pinagpapaligid.
May ano din ron. May malakas na boses din doon. Sinusundan niya. So, dito rin banda meron din.
Bro, parang may gumalaw dyan, bro. Dyan,
Ha? Nandyan?
bro.
Sundan natin yan.
Tara, sundan natin.
Tara.
Ayaw ko, bro.